So yun na nga mga kamaster, galit na galit itong si Tanggol. Hindi niya alam kung ano ang kinahinatnan ng kanyang mga kaibigan. Napakasakit, di ba mga kamaster, ang nangyari sa tropa niya. Dahil napanood niya lahat ng nangyari. Lumaban ang mga tropa niya mga kamaster, pero wala silang nagawa dahil napakarami ng kalaban. Pati si Tanggol mga kamaster, walang nagawa, di ba? Pero nung nakalabas naman siya, ayun na mga kamaster, inubos ni Tanggol. Kawawa, pinagtotodas ni Tanggol ang mga yumari sa kanyang mga kaibigan. Nakita nga ni Chief Espinas ang galawan netong si Tanggol, malakardo din mga kaprobinsyano tuloy. <laughs> Mga kamaster. So ayun na nga, itong si Chief Espinas ay nalaman na na sumablay itong sila Vandolph, di ba? So ayun mga kamaster, kaya siya nga yung kukuhanin ngayon at ipapalit dito. Si Ivana Alawi, kasama na siya, si Bubbles. So ayun mga kamaster, abangan natin yan ang paghihigante ni Tanggol dito kila Vandolph. So ayun, ilalabas na nga siya. Siya na yung titira sa mga pinapatira dito kay Chief Espinas. Yun, tatrabaho na siya para dito kay Espinas. So ayun mga kamaster, paganda na ng paganda ang Batang Quiapo. Kwento ko po ba yung kay David? Napakabastos na anak. Di ba mga kamaster? Kung ikaw nanay mo yun, hindi ka ganun magsalita sa nanay mo. Buti pa tong si Santino eh, di ba? Ubod ng yabang. Ewan ko saan nagmana talaga kay Rigor. Di ba? Sa kagaspangan ng ugali itong si David. So ayun mga kamaster, kudos sa karakter ni Santino. Pinapakita sa karakter niya na pinapakita doon na isang mabait na anak, di ba? So ayun mga kamaster, itong si Mang Marsing, di ba? Ginaya ng mga bata niya sa Quiapo yung estilo niya, yung papabangga. Pero lumang tugtugin na raw, di ba? Paglabas ng kotse, oh. Don Marsing. Okay na mga kamaster. Di ba? Si Roda na mamalimos. Itong si Mang Marsing, big time eh, yun. Nakakotse, nakachikot eh. Di ba? So ayun mga kamaster, abang-abang lang tayo sa mga susunod pang mga eksena. Alam ko itong linggo na to eh, napakaganda. Di ba? Mapapanood na natin kung paano magiging hitman itong si Tanggol kasama si Bubbles mga kamaster. So ayun mga kamaster, ito po si AWOKH TV. Subaybayan niyo po ang ating mga reaction video sa Batang Quiapo. Yan. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at like. Comment din po kayo ng mga suggestion nyo, ng mga komento nyo. Yan, maraming maraming salamat po. At sa mga nanonood po sa Facebook, meron po kami AWOKH TV. Yan, may mga series po kami ng Boss Bente.
Maraming maraming salamat mga kamaster. Dito po kasi sa YouTube, bawal po yung mga episode ng Boss Bente kasi bata. Kaya medyo mahigpit po kasi dito. So ayun mga kamaster, maraming maraming salamat po.